Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
May persons of interest na ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa hacking sa website ng House of Representatives. Ayon kay DICT spokesperson Assistant Secretary Aboy Paraiso, sinisiyasat na ng ahensya ang possible local threat actors sa kasong ito dahil umano sa estilo at lengguwaheng gamit sa defacement o pambababoy ng website. Noong linggo nang mahack ang website ng Kamara at makikita ang troll face at tila nangaasar na mensahe na pakana umano ng grupong Three Musketeers. Sa ngayon, offline muna ang website ng Kamara para mapigilan ang unauthorized access at mabigyang daan ang pagpapaigting ng seguridad nito. Kaugnay nito, nais paimbestigahan sa Senado ang magkakasunod na hacking at data breach sa PhilHealth, Philippine Statistics Authority o PSA at ng House of Representatives. Sa bisa ng Senate Resolution 829 na inihain ni Senator Risa Hontiveros, nais nitong tukuyin kung sapat ba ang umiiral na cybersecurity measures ng mga ahensya ng gobyerno na may hawak ng mahahalaga at pribadong impormasyon sa seguridad ng bansa. Pumalyang iparalisa ang normal public transportation ng malawakang tigil pasadang ikinasa ng Malayang Alyansa ng Bus Employees at Laborers o Manibela kahapon ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA. Ayon kay MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes, nagkaroon lamang ng minimal impact ang transport strike sa mga lungsod ng National Capital Region o NCR at mayorya sa mga lugar ang lumahok sa tigil pasada sa pangunguna ni Manibela President Mar Valbuena. Dagdag pa niya, pagpapapansin lamang ang ginawang tigil pasada ng Manibela na para kay Artes ay nagtagumpay ang transport group sa nasabing aspeto. Inalmahan naman ni Valbuena ang pahayag ng MMDA at binigyang diin nito na bunsod ng maagang kanselasyon ng mga klase at libreng sakay kaya hindi gaanong ramdam ng commuters ang transport strike. Kaugnay nito, kanselado pa rin ngayong araw ang klase sa lahat ng antas sa Pampanga, gayon din ang eskwelahan ng Adamson University sa Maynila. Samantala, patuloy naman ang paghahatid ng libreng sakay ng ilang LGU at government-owned corporation para sa mga apektadong commuters ngayong araw. Pumirma ang Pilipinas ng isang Memorandum of Agreement o MOA na nagpapahintulot sa bansang Canada na tumulong sa bansa na i-monitor ang coastal waters at high seas nito gamit ang isang Canadian Satellite Surveillance Program ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA.
Gumagamit ang Dark Vessel Detection System ng Canada ng satellite technology para i-locate at i-track ang mga barkong iligal na nangingisda kahit na patayin ng mga ito ang kanilang location transmitting devices para takasan ng monitoring at surveillance. Ang sistema ay parehong pangangasiwaan ng Philippine National Coast Watch Center o NCWC at ng Department of Fisheries and Oceans ng Canada. Layo nitong palakasin ang kampanya ng bansa laban sa illegal, unreported and unregulated fishing o IUUF at pagtibayin ng maritime domain awareness sa territorial waters at exclusive economic zone o EEZ ng Pilipinas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.